Isusumite naman sa Committee on Good Governance and Public Accountability ang mga sobre na pinaglagyan umano ng perang ipinadala ni Vice President Sara Duterte nang ito ay kalihim pa ng DepEd. Narito ang buong detalye sa ulat ni Milky Rigonan.
Isinumite ni retired DepEd Undersecretary Gloria Jumamil Mercado sa House Committee on Good Governance and Public Accountability ang siyam na sobre na pinaglagyan ng perang ipinadala umano sa kanya ni Vice President Sara Duterte. Ipinakita ni Mercado sa mga miyembro ng komite ang sobre na bawat isa ay merong nakasulat na HOPE o Head of Procurement na dati niyang pwesto. Naglalaman anya ito noon ng tig fifty thousand pesos o kabuang four hundred fifty thousand pesos. Ayon kay Mercado, nakatanggap siya ng sobre buwan-buwan mula na maging opisyal ng HOPE at tumagal sa pwesto ng siyam na buwan bago sinabihan na mag-resign. Ibinigay ni Mercado ang sobre sa komite na pinabulaan na naman sa press conference ni V P Sara kung saan sinabi nito na siya ay isang disgruntled former employee na sinibak umano dahil sa paghingi ng sixteen million pesos na donasyon mula sa pribadong sektor. Sinabi ni Mercado, hindi pera kundi kagamitan na nagkahalaga ng sixteen million pesos ang hining donasyon na isa sa mga ahensya ng DepEd para sa isang proyekto. Kwento ni Mercado, hindi niya binuksan ang mga sobre habang siya ay nasa DepEd at inipon ito sa kanyang opisina. Natuklasan lamang niya kung magkano ang laman ng buksan niya ang sobre matapos ang kanyang pagreretiro. Binigay niya bilang donasyon ng pera sa isang N G O at ang resibo ng donasyon ay isinumite sa komite bilang ebidensya. Si Mercado ay nagbitiw sa tungkulin noong October twenty twenty-three dahil sa umano'y pressure na gumawa ng mga desisyon na labag sa maumiiral na proseso at procurement regulation ng kalihim pa ng DepEd, si V P Sara. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.